Ayun. Magandang hapon mga kababayan. Kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat. Mga kababayan, sa hapon na ito, ipapas- ipapasilip ko po sa inyo yung uh, pinapagawa nating shelter. At uh, masaya po ako na ipakita sa inyo mga kababayan dahil uh, malapit na pong matapos, palapit na ng palapit. So samahan niyo ako mga kababayan, ipapasilip ko sa inyo dito sa pinapagawa natin. Pader pa lang mga kababayan, masakit na. <laughs> So let's go. At nayan na mga kababayan yung uh, in order natin na ano, in order natin na kubo-kubo na ilalagay natin dito para hindi mainit. Ayan. Sa ngayon mga kababayan, dalawa pa lang yung in order ko dahil kapos na tayo sa budget. Pero ang balak kong ilagay dito mga kababayan, mga anim. Ayan. Nga pala mga kababayan, shout out kay Ma'am Purisa Joy, tsaka kay Ma'am uh, Rose Gorgeous. Ayan. At tsaka si ano, uh, Flora's Vlog. Shout out po sa inyong lahat mga kababayan. Kumusta po kayo? Ayan na, ang ganda. Up! Oh. Yan. Dapat tabunan mo na.
Yeah, yeah. Alala, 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 alala,
Ah.
Ayun. Harap ni. Wala naman tayo.
Wala dito. Opo, kaya bante. Teka lang.
Tagaylay, tagaylay. Hindi, yung bante na lang sabi. Yung bante na.
Dito taas, sasama yan.
Sige, yung bante na. Isa, dua, tatlo.
Baba, baba, baba.
Okay na yun. Sige, sige, ako na. Isa, dua, tatlo.
Isa! Dahan-dahan.
Ah, sa tapat ng motor na itim.
Up!
Up!
Abante natin konti dito. Gilid natin dito.
Oh, atras, da. Da.
Okay na. Hindi ko alam.
Stay natin. Hindi, dito lang sa harap.
Balik, balik nyo.
Oh, yun na.
Ha? Kaya maganda yung dito ina-assemble.
What? What?
Ha? Maliit na yan ha, pero bigat pa rin. Much more kaya yung mga tapos na doon malalaki. Yan, dito naman yan.
I just stay there.
Oh, yan. Hmm?
Tumaas.
Mm. Tsaka ano, hindi madaling masira. Parang malambot pa yata to. Matigas na yan? Okay.
Habang lilipas ang panahon,
Lalo tumitigas. <laughs>
Ini. Ini.
Nagpagkatapat ba? Magkapan? Oh, parang nakaabante. Ah, okay.
Apa, wala makitulog kita, wala makitulog.
Dua! Hello! <laughs> Mabigat pala.
Ano, ano?
Isa, dua, dalo!
Oh,
Para hindi umabot to. Oh, oh.
Yung plywood na lang.
Oh.
Ay.
Hindi pantay ito.
Hindi, papalitan.
Hindi pantay. Masisira.
Gitna, yung gitna, oh, mataas.
Ay, pansalata na yan.
Oh, tanggalin mo yun siguro.
Ah, palitan, palitan.
Sala na lang Pare-pare, sir. Pare.
Isa, dalawa.
Flooring na, sir. Ah, sala yo. Sala yo.
Balong.
Akin.
Balong ay. Karga ng din din mo. Duwari din din. Duwari din din. Yun, nadali na.
Ayun siya. Ah, sir!
Ako na purpose.
Ay, magbabayad tayo.
Pangalan mo order mo.
Pasok ka rito, boss. Yung balance ko, sir, thirty, ano? thirty po.
Dalat na.
Ah.
Tama, sir.
Thank you, sir.
Okay.
Salamat, salamat.
Salamat.
Mm-mm, thank you.
Salamat.
Salamat. Sa yung likod ko, hindi ako yung <laughs> nagbuhat. Pero basang-basa na yung pawis yung katawan natin. Pero thank you, Lord. Ito na yung sinasabi ko. Basta may tiyaga, no? Magpursige lang tayo. Lahat ng mga pangarap natin unti-unti. Especially sa matagal ko nang gustong uh, pangarap talaga magkaroon ng shelter na kagaya nito. So may pahingahan sila dito. Pag mainit ang uh, tanghali, meron silang pahingahan. Thank, thank you po. Thank you, sir. Ah, pamerienda, halika. Oo nga pala. Oh. Ah?
Ano, yung binigay niyo.
Oh. Sige. Oh, five hundred, ah? Thank you. Ingat kayo. Salamat. Ah, ah. Ayan. Oo, ayan mga kababayan, humirit ng pamerienda itong mga delivery boys natin. Ah, gaya ng aking sinabi mga kababayan, no, masaya po ako dahil sa pagtsatsaga, pagpupursige natin at unti-unti, unti-unting nakikita yung mga pagsisikap natin, nagkakaroon tayo ng uh, uh, ganito. Maging maayos yung shelter natin. Ito yung matagal ko nang gustong uh, mangyari. Matagal ko nang gustong magkaroon ng maayos na shelter para sa ganun ay maayos yung paglalagyan natin ng mga kababayan natin na nare-rescue natin. Pansamantala, halimbawa may na-rescue tayo, pansamantala dito natin sila ilalagay and then hanggat sa hindi sila makuha ng kanilang mga kamag-anak, makilala. So maaalagaan natin sila ng maayos, no? Once again mga kababayan, pasensya na po kayo. Pagod tayo, mainit at uh, at uh, pawis na pawis tayo, no?
Pabati daw, Daddy Frankie.
So maraming maraming salamat. Pero mga kababayan, bago matapos ang video ito, sasamantalahin kong i-shoutout yung ating mga uh, kababayan, ating mga followers. Ayan. Uh, ang ating uh, viewers and followers, si Sir Danilo Bunag from California. Ayan. Maraming maraming salamat sa iyo, Sir Danilo Bunag. Kung mapapanood mo man itong video natin, saludo po si Daddy Frankie. Salamat sa suporta nyo sa Team Daddy Frankie. At syempre sa ating mga butihing uh, uh, sponsor, kay uh, Ma'am Flora's Vlog, Yan, shoutout po sa inyo. Kay uh, Beautiful Purisa Joy Peñas at saka kay uh, Ma'am Gorgeous Rose. At syempre mga kababayan, ang Team Rise Above headed by Tita Anne S. Yan, at shoutout kay Aling Rochelle. Magandang hapon po. Thank you po.